Uy, alis kayo dyan. Alis kayo dyan. Ay, shh! Tinutuka mo, maliit pa yan ha. Bugawin mo nga, lolo. Ah, ha?
Ay, ayan parang ano ko eh.
Yan, dito naman nakalagay ngayon yung ano, yung wala pang one month na sisiw. Yung mga bagong pisa, hanggang one month, dyan sila. Yung mga decalb yan halos nandyan sa loob, decalb. Ngayon naman, itong mga Bengalang ito, makukulit kasama yung leader nilang, yan oh. Naiinggit yata sila dyan dahil iba yung pagkain yan eh. Hoy, hoy, wag mong tukain! Ay, nako. Shh! Special kasi yung pagkain nila niyan. Feeds ang pagkain nila. Yan yung mga bagong pisa na decalb brown. Yung ibang mga itlog nila, yon ang ulam namin. Ngayon, yan ang ulam namin. Inuulam talaga namin yung ibang itlog. Pero yung iba naman, pinapipisa dun sa incubator na D I Y. Pag napisa na, after one day, pag two days na ganyan, o three days, nililipat na dyan. Gusto nila yan eh, yung may ilaw lagi. Pag may ilaw, walang tigil sila sa kakakain. Pero pag pinatay mo yung ilaw, tulog ng tulog naman. Pag may ilaw kahit gabi na, yan. Lagi silang nagtumutuka. O, ang tawag nun? Kita ba? Ah, lagi silang nandyan, kumakain. Para pag one month na, higit one month, yun. Pakakawalan na doon sa, ano, sa net. Doon na sila. Bukod-bukod eh. Hati-hati, dividivision na yung net doon. Depende sa edad nila. Ayan, alagang lolo. Alagang Cesar. Talagang inalagaan mo ng husto yung mga manok mo, ha? Biruin mo, yung iba hindi na nagaganyan. Hmm. May vitamins pa. Ayan. Tubig nila may vitamins. Alagang Cesar.
Kasi ito, yan, irik. Ayan, yung irik. Ang ganda ng irik. Maganda yung irik, oh. Ang gagawin sa irik ay biniblend. Ah, hindi pala blend. Ginagrind. Ang tawag niyan? Grind? Dinudurog. <laughs> Para yung mga sisiw ay makakain naman. Hindi sila mabubulunan doon sa irik. Oh, di ba? Mm, pagkain ng sisiw. At hindi lang sisiw. Halo-halo sisiw na yan. Sisiw na pato, sisiw na manok. At yung mga medyo malaki, malalaki na na manok. Uh, yung hindi pa kaya ng irik. Yan o, irik. Ang ginagawa ni Lolo. Talagang pinagtsatsagaan niya talaga. Kaya, kaya yung kanyang mga alaga ay ano, matataba. Ang kanyang mga alaga ay magaganda. Hindi basta-basta na lang pinapabayaan dyan na nakakalat. Maghanap ng pagkain. Eh, wala naman makain dito. Kahit sabihin nating bukid, ubos na nga yung mga tanim. Nakalbo na nga yung mga ano yan, no? Nakalbo na. Wala namang ano dito, wala namang mga damo na. Naubos na dahil summer. Inubos na ng mga Bengala. Ayan. Bagong bili lang yung irik. Maganda yung irik ha, no? Maganda, no? Maganda yung klase, oh, kasi yung bigas niya, kitang-kita mo talaga. Kung baga sa Bisaya, busok. Yung irik, busok. Sa Ilocano, butsyog. Oh, di ba? Butsyog na, na.
Magkano isang sako?
Ang isang sako niyan ay ano, mura lang naman. Yan ang pagkain ng mga pato ni Lolo. At saka sisiw ni Lolo. Mm. Blender, grinder, ang tawag niyaan. Basta dinudurog. Dahil ang mga manok, walang sawa sa kakakain, maya-maya kumakain. Yan, sige naman ang bigay ni Lolo. Sige ang pasabog niya dyan. Bibigyan yung mga manok. Mm, itong mga bagong sisiw naman, ganyan din. Kumakain din ng dinurog na palay. Ayaw nila ng toyo o darak. Tagalog, darak. Mas gusto nila yan, yung ano, yung palay na dinurog kasi may mga bigas-bigas yan. Mabilis silang lumaki pag ganyan.
Oy, hapon na. Kayo ay magsi, ano na, magsihapo. Hapo. Hapo o hapon o in Ilocano. Agapon kayon. <laughs> Yan, diyan kayo tumuntong. Agapon kayon, mga sisiw, mga manok.